Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mga oras na to, mga kabangsamoro, kararating lang namin dito sa Integrated Islamic School Sah Alam. So nandito kami, mga kabangsamoro, para sa isang study tour, para sa benchmarking. Makikita natin kung paano nila pinapatakbo ang kanilang paaralan upang sa ganon, baka sakaling meron tayong pwedeng gayahin o matutunan ng mga pamamaraan ng pagpapatakbo ng isang magandang paaralan, mga kabangsamoro. Ito yung pagpasok namin, mga kabangsamoro, sa loob ng Integrated Islamic School na binisita namin dito sa Malaysia.
Ino Kadnan pamikir ka sii sa doniya, ka so timpo a pzagan bo sa doniya. So gono Qur'an pamikir ka sii sa doniya, ka so senang a pzadep, ka so olan a pzagan.
So, meron silang pinaghalo-halo na mga chemical na ipapakita sa atin. So, ayan.
Ready? 3, 2, 1.
Ayan yung ipinapakita nila sa atin, mga kabangsamoro, mga isa sa chemical reaction na ginawa nila. Niya ba sa maya so kinapasad ami sa kano kinabisita nami sa kano niya eskwela siya sa Malaysia, Islamic Integrated School. So dito sa aming likuran, makikita ang kanilang mga babaeng estudyante. So namba silan sa mana, pabalayog silan sa rocket niyan gasolina ig. So ito yung mga estudyante ng IISSA Integrated Islamic Schools dito sa Malaysia na binisita namin, mga kabangsamoro. So katatapos lang nila magpalipad ng rocket. So ito yung pagsasagawa nila o pagpa-practice nila, paghahanda nila sa nalalapit na competition nila sa pagpapalipad ng rocket dito sa kanilang paaralan. So ito, mga kabangsamoro, so magpapalipad sila ng rocket gamit lang ang isang tubig at kuryente sa baba. So ayan, so titingnan natin kung paano nila papaliparin yan. So ganyan sila ka-advance dito sa kanilang paaralan. So sila po ay naniniwala na lahat ng mga ganitong kaalaman ay nagmula mismo ito sa Quran. So kaya tinawag nilang integrated school dahil sa mga mahalagang kaalaman na pinagsama-sama nila dito, mga kabangsamoro. So ayan, malapit na lilipad yung kanilang rocket.